Morning, tol. Mga kuya, mga ka-hunter, no? Ito palang show or D. Ito pala yung maraming naacsidente na mga bata dito. Pero may nakita ko dito, kuya, kambing. Wala pag wala siya. Dito, kambing. Puti. Diyan, diyan, diyan sa ano. Lagi ako dito nakakaano, mga kakuya. Nag-aano siya, nagaan yung hayop. Kambing. Nakaraan, dalawa. Bata. Pero paglagpas ko, naging kambing naman. Ngayon, wala dyan. Diyan. Eh, ito talaga yung ano dito, tol, yung yan, lugar. Meron talaga. So, ito yung explore din natin. Kambing nga dun, no? Taka ako. Pagtawid ko, babatiin ko sana, nawala. Ang nakaraan, tol, dalawang bata doon sa may ano siya, doon sa may ibabaw ng ano niyan. Ibabaw. Bata. Sabi ko nga, baka mahulog kayo dyan sa taas niyan, yung taas niyan, yung sa likod ko yan, taas may ano. Paglingon ko, doon sa baba, kambing, dalawa naman. <laughs> Sabi ko, ayos ah. May hindi talaga maganda pag ano dito. Kailangan natin ma-explore natin ng ano, ng madaling araw. Subukan natin, mga kakuya. Subukan natin yan. Yes.